Yan. Ito na guys yung medyo mahirap na parte sa pagiging mangingisda. Sir, no? Yung pag ano ng mga lambat, pag-ayos.
Ayos.
Kasi ayan, no? Minsan nagkakabuhol-buhol talaga, sir, no?
Oo.
Ayan. So, dapat matyaga ka talaga. Ayan, kasi kung hindi ka matyaga dyan, guys, wala, mapupunit yung lambat na yan. Yan.
Sayang lang.
Sayang lang, no? Kaya dapat, sir, maingat talaga, no? At saka matyaga mag-ano, no?
Oo.
Nagkakabuhol-buhol ba yan, sir?
Oo. Ito niya, kwan, depende sa, kwan, kasi magkamong area masapaw.
Oo.
May nabubangday ro sapaw.
Oo.
Kung magtuoy ro marot, matuoy man sa piyak, lisod na mapalson.
Kaya maingat ka talaga dapat, no?
Oo.
Ayun, no?
Kaya hindi na malitaw, sabi na, hindi magbangday.
Gakaano gid, gakabuhol-buhol gid imaw, no?
Oo. May makas man ay may uli man sa mga pamilya. Yan, natawag na sapaw.
Oo.
Ay, kasi sapawan.
<laughs> Yan, ganyan, guys. So, hindi po biro ang pagiging mangingisda, sir, no? Yan. Matrabaho daw. Kanina may nakausap ako na mahirap din daw. Yan, nakakapagod, <laughs> sabi ni sir kanina, yung nakausap ko. Yan. Tapos ilalagay na sa sako. Yan. Tapos bukas, yan. Bukas ka na naman alis, sir.
Oo.
Bukas na naman.
Alas 3.
Yan. Saan yung bangka mo dito, sir?
Oo.
Ah, ito. Ito yung bangka ni sir. Ah, ito yung may huli kaninang ano, nasa 25 kilo, no?
Hindi, ayun.
Ay, yung isa yon. Ilang kilo huli mo kanina, sir?
Mga 30 man to.
30 kilo. Ano rin yung matambaka, marot?
At mga balde man dito.
Ayan. Ayan. Bago pa nga yung lambat mo, sir, oh.
Isang taon pa ra.
Ah, isang taon na yan?
Oo. Depende sa alaga.
Yun, ganyan pala, guys.
Mga di mong gamit, wagon.
Oo, dapat maingat.
Oo.
Saka, alaga mo talaga yung lambat mo kasi lambat mo naman yan, guys. <laughs> Di ba? Magkano ang lambat, sir?
Depende sa size mata. Daya ay 1100, 1120. Sa bulto.
1,120, isang bulto. Ilang metro yon, sir?
Kung metro.
25?
Parang 90. Ay, ato ba lang kasupon ko raw? Upod ko.
Ah, so mahaba-haba rin pala, no?
Oo.
Yan, ganyan na, guys. Then, pagpahingahin muna konti yung lambat, then tsaka trabaho na naman. <laughs> Di ba, sir? Yan. Yun, oh.